Nanay Alicia, ah, gaano na po kayo katagal dito sa Bustos, Bulacan?
Eh, mga ano na, mga forty years na.
forty years na po. So, ah, nitong mga nagdaang bagyo, nung ah, Bagyong Carina, Bagyong Enteng, kamusta po kayo dito?
Ah, Ganon din. Meron din nagbibigay ng mga ano, bigas, konting ano lang. Pero binaha nga kami dito hanggang dyan ang puso.
Hindi naman po kayo binaha. Hanggang saan
Lagpas tao ho dyan. Maabot dyan.
umaabot po dyan?
Oo, maabot.
Kamusta naman po kayo? Hindi naman po napuruan yung mga gamit na pinagbahan.
Nung una, napuruhan yung gamit ko na anod ang buo.
Mm-hmm.
Naanod ang buo, wala kaming, wala kaming nakuhang yung Enteng din, natangay na naman yung bahay ko.
Nung Karina. Eh, nung Bagyong Enteng po,
Pang-apat na gawa na yan namin. Apat na gawa na kasi na natatangay.
may mga nagbigay naman ho ng tulong.
Hindi namin. May nagbigay din.
Sino ho yung nagbigay ng tulong?
Hindi ko mga kilala. Ang nakikilala ko lang si Ninya, tsaka sila Chito,
Hmm.
tsaka sila mga Konsela, Perez.
Ninya Perez po. Ano po mga ibinigay ni Ninya?
Yun lang. Mga bigas, mga dilata, oo, nakakatulong naman sila.
Nakatulong naman po ba sa inyo?
Pero ngayon wala.
Wala pa ulit. Oo. So, kamusta naman po kayo? Sino po nakakasama niyo po sa bahay?
Kami lang hong apat.
Sino po? Sino? Anak niyo po ba siya?
Asawa ko po, yung anak ko andun sa loob.
Ah, ilan po ang anak niyo?
Marami akong mga anak, walo.
Walo?
May mga pamilya na. Yung isa na lang ang kasama ko dahil walang asawa.
Ah. Hmm.
Wala sa trabaho, hindi siya nagtatrabaho.
Ano pong pinagkakaabalahan niyo po ngayon?
Wala, ano lang ako, naghihitid siya, nangingisda. Hindi rin makapangisda, dahil ko na malakas pa tubig. Yun lang ang pinagkakaabalahan namin.
Kung meron po kayong gustong sabihin sa pamahalaan ng Bustos, pwede niyo pong sabihin sa harap ng camera.
Hindi ko maano kung ano sasabihin ko, naiiyak ako.
Nahihiya po kayo.
Humihingi lang kami ng konting tulong kung mayroon silang tutulong sa amin. Yun lang.
Yun lang po.